Good morning mga karusi. So sa wakas, uh, dumating na yung hinihintay natin na bagong labas na motor ng Rusi Ramcycle. So ito, nandito tayo sa Rusi Catbalogan. Uh, tingnan natin yung bagong baba at bagong display ng Rusi Ramcycle na ang pangalan ay Sparkle one two five F I. Tara, tingnan na natin mga karusi. So F I na siya mga karusi, fuel injection na siya, hindi na siya maano sa gas. O tingnan nyo, ang ganda, ang angas ng kulay. Marami kayong mapagpipilian na kulay dito mga karusi. At ano pa ang hinihintay nyo mga karusi? Bisita na kayo sa kahit saang outlet ng Rusi, available na po yan. At sa mga nagtatanong kung magkano at magkano yung price, uh, pumunta na lang kayo sa Rusi Outlet Catbalogan or kahit saang outlet. Bisita lang kayo sa lahat ng mga owner ng Rusi dyan. Meron na ano dito nang ito na yung hinihintay nyo na bagong labas, ang Sparkle one two five F I. So ano pang hinihintay nyo? Visit na. At maano mga karusi, at marami pa kayong mga pagpipilian dito mga ano motor. Meron din dito R F I one seven five black at red, passion, kahit anong kulay meron dito. Punta lang kayo dito sa ano Catbalogan Rusi Outlet at mag-inquire na kayo dito. Maraming mga bago dito na naka-display.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up.